Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, walang mawawala sa iyo kapag sumunod ka kay Kristo. Maraming tao ang naghahangad na ialay ang sarili sa paglilingkod sa Diyos, kapwa at lipunan. Magandang hangarin iyan dahil mula sa Espiritu Santo. Subalit kadalasan ay sumisingit ang pagdududa at takot. Pag nag-alay ako ng buhay ko, mababawasan ang oras ko sa mga gusto kong gawin. Mababawasan ang pera ko dahil itutulong ko sa iba. Mababawasan ang kalayaan ko kasi dapat na akong mamili ayon sa nararapat at hindi lang sa hilig. Mababawasan ang kaligayahan ko dahil baka puro dasal at kawang gawa na lang at ang aking aatupagin. Lugi pala ako. Hindi na lang ako susunod kay Jesus. Sabi nga ng panalangin ni San Ignacio, mula sa iyo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa iyo. Hindi naman pala atin eh, bigay lang o pahiram lang sa atin. Kaya wala naman palang mawawalang matatawag kong akin. Dugtong pa ni San Ignacio, ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Ang pag-ibig ni Jesus ay lahat-lahat. Walang mawawala sa iyo. Makakamtan mo ang lahat. O Jesus, Ikaw ang tanging yaman namin. Amen.